May mga lalaki na kahit hindi gwapo, hindi mayaman at hindi palaging bida, pero bakit parang may magnet sila sa mga babae? Tahimik lang, hindi show off. Pero yung mga babae nakakaramdam ng something. Hindi nila maipaliwanag pero naa-attract sila. Ang totoo, hindi ito tungkol sa itsura. Hindi ito tungkol sa kung anong meron ka. Ito'y tungkol sa aura, yung vibe na dala mo, kahit wala kang sinasabi. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang tatlong klase ng aura na gustong-gusto ng mga babae kahit ayaw nilang aminin. Hindi mo ito maririnig sa karamihan, pero kapag nakuha mo to, ibang level ng presence ang makukuha mo. Shoutout nga pala sa mga malulupit kong followers dito sa YouTube. Kayo ang dahilan at inspirasyon kaya lalo kong pinagpapatuloy ang Real Men Movement dahil ako si Zymer, ang iyong master sa ganitong game, kaya mag-comment ka lang at mag-subscribe para sa mga kapanapanabik na game natin. Aura number 1, the unbothered masculine energy. May isang klase ng aura na sobrang lakas pero tahimik lang. Hindi loud, hindi trying hard, at lalong hindi nagpapa-cute. Ito ang unbothered masculine energy. At kahit ayaw aminin ng mga babae, sobrang attractive nito lalo na sa panahon ngayon kung saan halos lahat ay naghahabol ng atensyon. Pero anong ibig sabihin ng unbothered? Simple, ito yung lalaking hindi reactive. Hindi mabilis mapikon, hindi nagmamadaling patunayan ang sarili, at hindi kailangan ng validation para maramdaman niyang sapat siya. Kapag may babae sa paligid, hindi siya nag-a-adjust para magustuhan siya. Siya pa rin yung steady, grounded at composed, at doon pa lang nagsisimulang mapansin siya. Alam mo kung bakit? Kasi karamihan sa mga lalaki, lalo na sa paligid ng babae, biglang nagiging overeager. Puro jokes, puro effort, puro papansin. Pero ang lalaki na may unbothered energy, hindi nagpapaapekto sa presensya ng babae. Hindi siya nagpupumilit, hindi siya nangingialam. At ironically, doon siya mas nagiging interesting. Dahil ang utak ng babae, programmed yan para mag-scan ng emotional dominance. Gusto nilang makasama yung kayang magdala ng sarili, hindi yung nag adjust sa mundo nila. Imagine this, may lalaki sa group setting. Tahimik lang siya, hindi nangunguna pero may presence. Hindi siya nahihiyang tumingin sa mata pero hindi rin siya intense. Chill lang. Kapag may opinion siya, sinasabi niya ng diretso, walang drama. At kahit hindi siya yung pinakamaingay, siya yung pinakaramdam. Yan ang hindi kayang ipaliwanag ng babae. Hindi nila masabi kung anong meron, pero nararamdaman nila, safe, strong, solid. At yun yung hinahanap nila, kahit hindi nila aminin.
Now, paano mo ma-develop ang ganitong aura? Hindi ito overnight, pero nagsisimula ito sa self-trust. Ibig sabihin, hindi mo na kailangang i-please lahat. Hindi mo kailangang habulin ang validation ng iba. At lalong hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para magustuhan ka. Kapag alam mo kung sino ka, hindi mo kailangang ipakita kasi nadarama na yan ng mga tao sa paligid mo. Ang tunay na kalmado, hindi nangangailangan ng pansin. Pero siya ang kinakapitan ng pansin. Kaya kung gusto mong mapansin ng babae kahit hindi ka gumagawa ng ingay, i-develop mo ang aura na to. Maging grounded, maging steady, at hayaan mong ang presence mo ang magsalita para sa'yo. Hindi lahat ng alpha ay maingay. Yung mga lalaking tahimik pero may presence sila, ang tunay na hindi malilimutan. Yung hindi reactive. Hindi nagmamadaling patunayan ang sarili. Hindi nag-a-adjust para magustuhan. Unbothered masculine energy ang tawag diyan. Kapag meron ka nito, hindi mo kailangang magpakitang gilas. Ang katahimikan mo may dating. Ang kilos mo hindi nagmamadali. At ang tingin mo hindi humihingi ng pahintulot. Ito ang energy na nararamdaman ng babae at sinasabi ng katawan nila, "Safe ako dito. Pero bakit parang gusto ko siyang basahin?" Hindi mo kailangan ng maraming salita para maramdaman ang lakas mo. Ang babae, programmed para iscan kung kaya mong hawakan ang mundo mo at ang mundo niya. At kapag unbothered ka, hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil alam mo kung kailan ka lang kikilos. Aura number 2, the controlled mystery. Hindi mo kailangang maging open book para maging attractive. In fact, the more people can't read you, the more they want to. Ito ang essence ng controlled mystery, isang aura na hindi obvious, pero sobrang malakas ang impact lalo na sa mga babae. Hindi ito about pagiging pa-hard to get o playing games. This aura is about mastery sa silence. Ibig sabihin, marunong kang pumili kung kailan ka magsasalita at mas importante kung kailan hindi. Ang mga babae naturally curious at kapag hindi ka predictable, kapag hindi nila agad nababasa ang iniisip mo, you trigger something deep sa psyche nila, obsession with understanding you. Tandaan mo ito, kung madali kang i-decode, mabilis ka rin nilang makakalimutan. Pero kapag may mga bagay tungkol sa'yo na tahimik mong dala, mga kwento na hindi mo basta-basta binibitawan, mga emosyon na hindi mo agad nilalantad, nagiging puzzle ka. Karamihan sa babae, love solving puzzles. Kaya kung ikaw yung tipo ng lalaking hindi agad binubuksan ang buong mundo niya, pero may lalim na nakikita nila in subtle ways, sobrang nakaka-attract yan. Paano ito ginagawa? Simple. Control what you reveal. Hindi mo kailangang sabihin lahat ng iniisip mo.
Hindi mo kailangan i-share lahat ng nangyari sa'yo. Instead, magsabi ka lang ng sapat para maging curious sila. Parang trailer ng pelikula, yung tipong konting kwento lang, pero sapat na para hintayin nila ang full story. Pero ito ang mahalaga, hindi ka mysterious dahil wala kang substance. You're mysterious because you choose what to reveal. At yung choice na yon, yung pagka self-contained mo yon, ang nakakabighani. Kasi ibig sabihin, hindi mo kailangan ng attention. Hindi mo kailangan ng spotlight. Pero alam mong kung gugustuhin mo, kaya mong kunin yon. May kilala ka bang ganyang lalaki? Yung parang may something na hindi mo mapinpoint. Tahimik pero hindi boring. Hindi kwela pero hindi mo rin maiwasang mag-focus sa kanya. Bihira siyang magsalita pero kapag nagsalita, may bigat. Yun ang controlled mystery. Hindi mo siya kayang basahin pero gusto mo siyang unawain. Ang babae, hindi niya aaminin na gusto niya ng ganyang lalaki kasi it makes her feel out of control. Pero deep inside, yun ang nagtitrigger ng emotional engagement. Kasi hindi mo siya binibigyan ng lahat. Pinipilit niyang hulihin ang hindi niya makuha, and that's where the real tension starts. Ang hindi sinasabi, yun ang pinakamalakas magsalita. Yung nga controlled mystery ay hindi pagiging pa-cool o playing hard to get, ito ay intentional silence. Hindi ka madaling basahin at doon nagsisimula ang obsession. Kapag alam mong piliin kung anong bahagi ng sarili mo ang ibubukas at anong bahagi ang mananatiling tahimik, nagkakaroon ka ng power. Dahil hindi ka predictable, hindi ka ordinaryo. Isa kang puzzle na gusto nilang buuin, pero ayaw nilang aminin na hindi nila kaya. Hindi ito tungkol sa pagiging secretive. Ito ay tungkol sa self-control. Kapag marunong kang tumahimik, pero ramdam pa rin ang presensya mo, yan ang nagbibigay ng intrigue. At ang babae, mahilig sa lalim na hindi nila agad maabot. Aura number 3, the calm assertiveness. Ito na siguro ang pinaka-underrated na aura ng isang lalaki, pero kapag meron ka nito, ramdam ka kahit saan ka pumasok. Calm assertiveness. Hindi siya agresibo, hindi rin siya passive. Pero ito ang exact balance ng inner peace at inner strength. At para sa mga babae, ito yung tipo ng energy na nagbibigay ng sense of safety and stability na sobrang bihira ngayon. Ang kalmado mong kilos, tono, at pananaw sa buhay ay nagbibigay ng signal na kontrolado mo ang sarili mo. At ang lalaki na kaya niyang i-handle ang sarili niya, yan ang tipong kaya ring mag-handle ng ibang tao, lalo na ng babae. Bakit attractive ito? Kasi karamihan sa lalaki ngayon, either masyadong dominant na bordering on arrogant, or sobrang timid na parang takot mag-step up. Pero ang isang lalaki na calm pero assertive, yun ang rare breed.
Imaginein mo ito, may conflict. Lahat stress. Lahat nagpapanik. Pero meron isang lalaki, steady lang. Hindi siya natataranta. Hindi siya nananahimik lang dahil duwag, kundi dahil kaya niyang isipin bago magsalita. Pero kapag nagsalita siya, malinaw, diretso, may laman. May confidence. Hindi kailangan ng sigaw. Hindi kailangan ng yabang. Pero lahat nakikinig. Yan ang calm assertiveness. And ito pa sa dating scene, ito ang klase ng aura na nagpaparamdam sa babae na okay ako dito. Hindi dahil pinapahanga mo siya, kundi dahil nararamdaman niya na ikaw, yung klase ng lalaki na hindi matitinag. Yung kahit anong drama, hindi ka basta-basta nagpapadala. Kaya mong makinig, kaya mong tumindig sa paninindigan mo, at kaya mong sabihin ang totoo kahit hindi niya gusto. Hindi lahat ng babae hahanap ng overly dominant na lalaki. Pero lahat ng babae deep down, gusto ng lalaking may calm power. Yung hindi kailangang manigaw para maramdaman, pero may lakas ng loob para magsabi ng hindi. Yung lalaking hindi takot tumayo sa prinsipyo niya, pero marunong makiramdam. Paano mo ito madidevelop? Magsimula sa emotional control. Hindi mo kailangang pumatol sa drama. Hindi mo kailangang i-react ang bawat bagay. I-build mo yung habit na mag-isip bago mag-decide. Kaya kapag nagsalita ka, siguraduhin may value sa sinasabi mo, hindi para magpasikat, kundi para maghatid ng clarity. Kasi sa huli, ang babae hindi lang naghahanap ng kasayahan. Gusto rin nila ng sense of direction. At ang lalaki na calm pero assertive, siya ang nagbibigay nito. Kapag ikaw ang lalaking hindi natitinag, pero hindi rin nananakot, yan ang aura na hindi nila agad aaminin. Pero mahirap nilang bitawan. May mga lalaking maingay, may mga lalaking mapangahas. Pero iba ang lalaking kalmado at alam ang gusto niya. Calm assertiveness is quiet confidence. Hindi siya nangunguna, pero siya ang sinusundan. Kapag may conflict, hindi siya nagpapanik. Kapag may opportunity, hindi siya nagmamadali. Siya ang tipo ng lalaki na pag nagsalita, tumatahimik ang paligid. At pag hindi siya nagsalita, nararamdaman pa rin ang bigat niya. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Dahil minsan, ang lalaking hindi natitinag, siya ang pinakamay direksyon. Karamihan sa mga lalaki naghahanap ng teknik para mapansin. Pero ang totoo, hindi mo kailangang manghabol ng atensyon para maging unforgettable. Minsan kailangan mo lang i-develop yung aura mo kasi yun ang nararamdaman ng babae kahit wala kang sabihin. Unbothered masculine energy. Controlled mystery. Calm assertiveness. Tatlong aura na hindi nila aaminin na hinahanap nila. Pero pag naramdaman nila sa'yo, mahirap na silang makawala. Hindi mo kailangang baguhin kung sino ka. Ang kailangan mo lang, masterin kung paano mo dinadala ang sarili mo. Kaya kung gusto mong matuto pa ng mga ganitong mga psychological triggers, behavioral tweaks, at silent attraction techniques, Make sure to hit that subscribe button and turn on notifications. Dito sa channel na ito, hindi ka lang matututo paano makuha ang atensyon ng babae, matututo kang dalhin ang sarili mo sa level na ikaw mismo ang pinipili. Ako si Zamer, yung inyong master sa larangan ng pagiging stand-up at pagiging dominante sa lahat ng bagay. May mga lalaki na kahit hindi gwapo, hindi mayaman at hindi palaging bida, pero bakit parang may magnet sila sa mga babae? Tahimik lang, hindi show off. Pero yung mga babae nakakaramdam ng something. Hindi nila maipaliwanag pero naa-attract sila. Ang totoo, hindi ito tungkol sa itsura. Hindi ito tungkol sa kung anong meron ka. Ito'y tungkol sa aura, yung vibe na dala mo, kahit wala kang sinasabi. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang tatlong klase ng aura na gustong-gusto ng mga babae kahit ayaw nilang aminin. Hindi mo ito maririnig sa karamihan, pero kapag nakuha mo to, ibang level ng presence ang makukuha mo. Shoutout nga pala sa mga malulupit kong followers dito sa YouTube. Kayo ang dahilan at inspirasyon kaya lalo kong pinagpapatuloy ang Real Men Movement dahil ako si Zymer ang iyong master sa ganitong game, kaya mag-comment ka lang at mag-subscribe para sa mga kapanapanabik na game natin. Aura number 1, the unbothered masculine energy. May isang klase ng aura na sobrang lakas pero tahimik lang. Hindi loud, hindi trying hard, at lalong hindi nagpapa-cute. Ito ang unbothered masculine energy. At kahit ayaw aminin ng mga babae, sobrang attractive nito lalo na sa panahon ngayon kung saan halos lahat ay naghahabol ng atensyon. Pero anong ibig sabihin ng unbothered? Simple, ito yung lalaking hindi reactive. Hindi mabilis mapikon, hindi nagmamadaling patunayan ang sarili, at hindi kailangan ng validation para maramdaman niyang sapat siya. Kapag may babae sa paligid, hindi siya nag-a-adjust para magustuhan siya. Siya pa rin yung steady, grounded at composed, at doon pa lang nagsisimulang mapansin siya. Alam mo kung bakit? Kasi karamihan sa mga lalaki, lalo na sa paligid ng babae, biglang nagiging overeager. Puro jokes, puro effort, puro papansin. Pero ang lalaki na may unbothered energy, hindi nagpapaapekto sa presensya ng babae. Hindi siya nagpupumilit, hindi siya nangingialam. At ironically, doon siya mas nagiging interesting. Dahil ang utak ng babae, programmed yan para mag-scan ng emotional dominance. Gusto nilang makasama yung kayang magdala ng sarili, hindi yung nag adjust sa mundo nila. Imagine this, may lalaki sa group setting. Tahimik lang siya, hindi nangunguna pero may presence. Hindi siya nahihiyang tumingin sa mata pero hindi rin siya intense. Chill lang.
Kapag may opinion siya, sinasabi niya ng diretso, walang drama. At kahit hindi siya yung pinakamaingay, siya yung pinakaramdam. Yan ang hindi kayang ipaliwanag ng babae. Hindi nila masabi kung anong meron, pero nararamdaman nila, safe, strong, solid. At yun yung hinahanap nila, kahit hindi nila aaminin. Now, paano mo ma-develop ang ganitong aura? Hindi ito overnight, pero nagsisimula ito sa self-trust. Ibig sabihin, hindi mo na kailangang i-please lahat. Hindi mo kailangang habulin ang validation ng iba. At lalong hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para magustuhan ka. Kapag alam mo kung sino ka, hindi mo kailangang ipakita kasi nadarama na yan ng mga tao sa paligid mo. Ang tunay na kalmado, hindi nangangailangan ng pansin. Pero siya ang kinakapitan ng pansin. Kaya kung gusto mong mapansin ng babae kahit hindi ka gumagawa ng ingay, i-develop mo ang aura na to. Maging grounded, maging steady, at hayaan mong ang presence mo ang magsalita para sa'yo. Hindi lahat ng alpha ay maingay. Yung mga lalaking tahimik pero may presence sila, ang tunay na hindi malilimutan. Yung hindi reactive, hindi nagmamadaling patunayan ang sarili, hindi nag-a-adjust para magustuhan. Unbothered masculine energy ang tawag diyan. Kapag meron ka nito, hindi mo kailangang magpakitang gilas. Ang katahimikan mo may dating. Ang kilos mo hindi nagmamadali. At ang tingin mo hindi humihingi ng pahintulot. Ito ang energy na nararamdaman ng babae at sinasabi ng katawan nila, "Safe ako dito. Pero bakit parang gusto ko siyang basahin?" Hindi mo kailangan ng maraming salita para maramdaman ang lakas mo. Ang babae, programmed para iscan kung kaya mong hawakan ang mundo mo at ang mundo niya. At kapag unbothered ka, hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil alam mo kung kailan ka lang kikilos. Aura number 2, the controlled mystery. Hindi mo kailangang maging open book para maging attractive. In fact, the more people can't read you, the more they want to. Ito ang essence ng controlled mystery, isang aura na hindi obvious, pero sobrang malakas ang impact lalo na sa mga babae. Hindi ito about pagiging pa-hard to get o playing games. This aura is about mastery sa silence. Ibig sabihin, marunong kang pumili kung kailan ka magsasalita at mas importante kung kailan hindi. Ang mga babae naturally curious. Kapag hindi ka predictable, kapag hindi nila agad nababasa ang iniisip mo, you trigger something deep sa psyche nila, obsession with understanding you. Tandaan mo ito, kung madali kang i-decode, mabilis ka rin nilang makakalimutan. Pero kapag may mga bagay tungkol sa'yo na tahimik mong dala, mga kwento na hindi mo basta-basta binibitawan, mga emosyon na hindi mo agad nilalantad, nagiging puzzle ka.
Karamihan sa babae love solving puzzles. Kaya kung ikaw yung tipo ng lalaking hindi agad binubuksan ang buong mundo niya, pero may lalim na nakikita nila in subtle ways, sobrang nakaka-attract yan. Paano ito ginagawa? Simple. Control what you reveal. Hindi mo kailangang sabihin lahat ng iniisip mo. Hindi mo kailangan i-share lahat ng nangyari sa'yo. Instead, magsabi ka lang ng sapat para maging curious sila. Parang trailer ng pelikula, yung tipong konting kwento lang, pero sapat na para hintayin nila ang full story. Pero ito ang mahalaga, hindi ka mysterious dahil wala kang substance. You're mysterious because you choose what to reveal. At yung choice na yon, yung pagka self-contained mo yon, ang nakakabighani. Kasi ibig sabihin, hindi mo kailangan ng atensyon. Hindi mo kailangan ng spotlight. Pero alam mong kung gugustuhin mo, kaya mong kunin yon. May kilala ka bang ganyang lalaki? Yung parang may something na hindi mo ma-pinpoint. Tahimik pero hindi boring. Hindi kwela pero hindi mo rin maiwasang mag-focus sa kanya. Bihira siyang magsalita pero kapag nagsalita may bigat. Yun ang controlled mystery. Hindi mo siya kayang basahin pero gusto mo siyang unawain. Ang babae, hindi niya aaminin na gusto niya ng ganyang lalaki kasi it makes her feel out of control. Pero deep inside, yun ang nagtitrigger ng emotional engagement. Kasi hindi mo siya binibigyan ng lahat. Pinipilit niyang hulihin ang hindi niya makuha, and that's where the real tension starts. Ang hindi sinasabi, yun ang pinakamalakas magsalita. Yung controlled mystery ay hindi pagiging pa-cool o playing hard to get, ito ay intentional silence. Hindi ka madaling basahin at doon nagsisimula ang obsession. Kapag alam mong piliin kung anong bahagi ng sarili mo ang ibubukas at anong bahagi ang mananatiling tahimik, nagkakaroon ka ng power. Dahil hindi ka predictable, hindi ka ordinaryo. Isa kang puzzle na gusto nilang buuin, pero ayaw nilang aminin na hindi nila kaya. Hindi ito tungkol sa pagiging secretive. Ito ay tungkol sa self-control. Kapag marunong kang tumahimik, pero ramdam pa rin ang presensya mo, yan ang nagbibigay ng intrigue. At ang babae, mahilig sa lalim na hindi nila agad maabot. Aura number 3, the calm assertiveness. Ito na siguro ang pinaka-underrated na aura ng isang lalaki, pero kapag meron ka nito, ramdam ka kahit saan ka pumasok. Calm assertiveness. Hindi siya agresibo, hindi rin siya passive, pero ito ang exact balance ng inner peace at inner strength. At para sa mga babae, ito yung tipo ng energy na nagbibigay ng sense of safety and stability na sobrang bihira ngayon. Ang kalmado mong kilos, tono, at pananaw sa buhay ay nagbibigay ng signal na kontrolado mo ang sarili mo. At ang lalaki na kaya niyang i-handle ang sarili niya, yan ang tipong kaya ring mag-handle ng ibang tao, lalo na ng babae.
Bakit attractive ito? Kasi karamihan sa lalaki ngayon, either masyadong dominant na bordering on arrogant, or sobrang timid na parang takot mag-step up. Pero ang isang lalaki na calm pero assertive, yun ang rare breed. Imaginein mo ito, may conflict. Lahat stress. Lahat nagpapanik. Pero meron isang lalaki, steady lang. Hindi siya natataranta. Hindi siya nananahimik lang dahil duwag, kundi dahil kaya niyang isipin bago magsalita. Pero kapag nagsalita siya, malinaw, diretso, may laman. May confidence. Hindi kailangan ng sigaw. Hindi kailangan ng yabang. Pero lahat nakikinig. Yan ang calm assertiveness. And ito pa, sa dating scene, ito ang klase ng aura na nagpaparamdam sa babae na okay ako dito. Hindi dahil pinapahanga mo siya, kundi dahil nararamdaman niya na ikaw, yung klase ng lalaki na hindi matitinag. Yung kahit anong drama, hindi ka basta-basta nagpapadala. Kaya mong makinig, kaya mong tumindig sa paninindigan mo, at kaya mong sabihin ang totoo kahit hindi niya gusto. Hindi lahat ng babae hahanap ng overly dominant na lalaki. Pero lahat ng babae deep down, gusto ng lalaking may calm power. Yung hindi kailangang manigaw para maramdaman, pero may lakas ng loob para magsabi ng hindi. Yung lalaking hindi takot tumayo sa prinsipyo niya, pero marunong makiramdam. Paano mo ito madidevelop? Magsimula sa emotional control. Hindi mo kailangang pumatol sa drama. Hindi mo kailangang i-react ang bawat bagay. I-build mo yung habit na mag-isip bago mag-decide. Kasi kapag nagsalita ka, siguraduhin may value sa sinasabi mo, hindi para magpasikat, kundi para maghatid ng clarity. Kasi sa huli, ang babae hindi lang naghahanap ng kasayahan. Gusto rin nila ng sense of direction. At ang lalaki na calm pero assertive, siya ang nagbibigay nito. Kapag ikaw ang lalaking hindi natitinag, pero hindi rin nananakot, yan ang aura na hindi nila agad aaminin. Pero mahirap nilang bitawan. May mga lalaking maingay, may mga lalaking mapangahas. Pero iba ang lalaking kalmado at alam ang gusto niya. Calm assertiveness is quiet confidence. Hindi siya nangunguna, pero siya ang sinusundan. Kapag may conflict, hindi siya nagpapanik. Kapag may opportunity, hindi siya nagmamadali. Siya ang tipo ng lalaki na pag nagsalita, tumatahimik ang paligid. At pag hindi siya nagsalita, nararamdaman pa rin ang bigat niya. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Dahil minsan, ang lalaking hindi natitinag, siya ang pinakamay direksyon. Karamihan sa mga lalaki naghahanap ng teknik para mapansin. Pero ang totoo, hindi mo kailangang manghabol ng atensyon para maging unforgettable.
Minsan kailangan mo lang i-develop yung aura mo kasi yun ang nararamdaman ng babae kahit wala kang sabihin. Unbothered masculine energy, controlled mystery, calm assertiveness. Tatlong aura na hindi nila aaminin na hinahanap nila. Pero pag naramdaman nila sa'yo, mahirap na silang makawala. Hindi mo kailangang baguhin kung sino ka. Ang kailangan mo lang, masterin kung paano mo dinadala ang sarili mo. Kaya kung gusto mong matuto pa ng mga ganitong mga psychological triggers, behavioral tweaks, at silent attraction techniques, make sure to hit that subscribe button and turn on notifications. Dito sa channel na ito, hindi ka lang matututo paano makuha ang atensyon ng babae, matututo kang dalhin ang sarili mo sa level na ikaw mismo ang pinipili. Ako si Zamer, yung inyong master sa larangan ng pagiging stand-up at pagiging dominante sa lahat ng bagay.